Nagbenta sila dito sa ano, sa may mayroong kwan kasi dito, laro na badminton tournament na badminton, nagbibenta sila tapos yan.
Drinks po, 50 pesos only.
Sayang, kanina nag 11 pa raw ata matapos yung ano dito, laro. Kaya hintayin ko sila kasi itong gamit iiwan lang nila dito, balikan nila bukas. So dito kasi kahit iwan mo dito nakaganito, eh kunin mo lang, eh, ipunin. Tapos iiwan lang yan dito ganyan, oh. Hindi na iuwi sa bahay yan. Babalik pa sila bukas eh. 2 days sila rito eh.
Pa, asa yung takore?
Ha? Alin?
Hindi, nakapuya siya.
Ihaw, ihaw. Oh, malakas dito, isaw at saka yung pansit canton, hotdog, pork, malakas. Kasi may naglalaro dyan dito, kumakain sa labas sila. Naglalaro ng final ano ata, badminton tournament diyan sa loob.
Drinks, sir. Drinks po.
Ikutin ko pala sa likod para na bukas na sa YouTube kayo. O ayan o, mga kasama namin o, ayan o. Katabi namin o. Government man to eh, o ayan o. City of Government of Davao, o, di ba? Ganito dito sa Davao, o. Ayan o. Pan sila dito. Masyadong humble dito yung aming ano. Sobrang bait ng aming mayor dito kaya kita mo, oh. Ayan oh. Nilalagyan talaga nila ng ano, oh. Lalo ng pagkaganito may mga event. Libre. Dami dyan tao sa loob. Naglalaro sila kaya lang eh, hindi ko alam kung pwedeng mag-video doon kasi nga puno ng tao eh.